Hello mga idol, so ngayon na araw na to is magpalit tayo ng clutch lining sa ating Rouser na one three five. So ang clutch lining natin idol, uh, sukat na sukat talaga sa ano sa T M X na one five five. Kahit magbili kayo ng T M X na one five five, sukat talaga yan. Basta genuine lang talaga idol yung palitan ninyo idol, kasi mahirap na kung replacement. Kasi basta dyan sa loob sa makina natin idol, lalo na tong Rouser nitong genuine talaga natin yung ano palit natin. Huwag tayo magpalit ng ano mga replacement idol kasi mahirap talaga. Magbaklas kabit ka mga idol. So walang problema ito idol, kung makita mo tong video na to, malalaman mo kung papaano natin uh, baklasin yung ano yung clutch lining natin na housing. Kahit kayo lang idol magbaklas, pwede na. Sa may tools lang kayo. At saka ano, makita din ninyo idol kung ano pag tamang pagluag sa ating ano sa ating nut. Kasi counterclockwise to idol. Hindi katulad ng iba na ano na nasanayan natin na pagluwag sa kabila talaga. Ito idol, ano talaga, baliktaran to idol kapag ano sa Rouser talaga idol. Yan, mahirap sa atin. So baklasin natin yan idol. At huwag ninyo kalimutan idol na i-follow ninyo ako para sa sunod natin na mga update is malalaman ninyo at meron kayong matutunan sa Rouser natin.
Natin ng lock dito mga idol. Ito lock na to para pag ano, pag ikot natin, automatic lock siya. Kahit trapo lang idol. Bait na yan. Ayan. Diba, madali lang. So magpalit tayo ng lining. Ang gamitin natin lining, sukat lang yan sa T M X na one five five idol. Sukat na sukat lang yan sa T M X natin na one five five. So tanggalin natin idol itong nut. Ano to idol, uh, dito yung ano, yung ano talaga, yung patanggal dito.
Dito patanggal idol, oh. Ito, baka mabaliktad ninyo. Mahirap na. Yan ang patanggal, oh. Yan, patanggal. Wall washer. Bali, magpalit tayo ng lining. Yan, oh. Palitan natin yan. Kasi manipis na, tsaka slide na din. So, palit tayo. Baklasin natin to. Yan idol. Okay pa, hindi pa siya kalog. So, yung ano, yung chain guide. So, baklasin natin din. Kasi magpalit tayo ng chain guide. Palit tayo. Ito yung lining na papalitan natin idol. Ito yung ipapalit natin na lining. Yan idol. Ganda. T M X na one five five to idol. five pieces. Tama-tama yan. Sukat na sukat na yan. As naka-tested na. Saka genuine talaga to idol. Genuine. So, timing chain. Lagyan natin. Saka chain guide na genuine din. Yan idol.
Thank you for watching idol. So don't forget to like my video. Thank you.
Bye.